Sinusukat nila ang haba ng mukha at ikinukumpara ang kulay ng mga mata. Ito ang karaniwang paraan ng Nazi para tukuyin ang mga Hudyo. Pero sa pinakamataas na paaralang militar ng Germany, isang binatang Hudyo ang nakapasok ng palihim. Tuwing pupunta siya sa banyo, muli niyang sinisiguradong nakalock ang pinto dahil baka mabunyag ang kanyang pagtutuli. Pagkatapos ay natuklasan niyang ang mga shower dito ay malinaw na kita. Agad siyang kinabahan. Ngunit nang makita ang mga German cadet na naliligo ng walang pakialam, agad siyang nakaisip ng paraan. Maaari rin siyang maligo na may suot na shorts. Sa wakas, nakahinga siya ng maluwag. Ngumiti siya sa salamin, nag-iensayo ng Nazi salute, iniisip na kasama na siya sa magiging leader ng Reich. Ngunit ang unang aralin ay tumama sa kanya na parang suntok sa dibdib. Ang paksa, kung paano makilala ang mga Hudyo, masiglang nagturo ang instruktor habang unti-unting tumataas ang kaba ng binata. At dumating ang bangungot. Tinawag siya ng guro sa harap para gawing halimbawa. Pinigil niya ang hininga, pinilit manatiling kalmado, dahil alam niyang kahit maliit na pagkakamali ay maglalantad sa kanya. Ngunit habang sinusuri ang kanyang mga katangian, masyadong marami ang tumutugma sa pagiging Hudyo. Nagmukhang nagdududa ang guro. Tanging ang kanyang reputasyon bilang isang pinarangalang sundalo ang nagligtas sa kanya. Gumawa ang instruktor ng pilit na paliwanag at pinayagan siyang makalusot. Sa wakas, nakahinga siya ng malalim. Ang higit na ikinagulat niya ay ang pampublikong pagpuri ay nagdala sa kanya ng respeto mula sa mga kaklase. Pati ang pinakamagandang babae sa akademya ay lumapit sa kanya ng may ngiti. Sa ilang sandali, tila maayos na ang lahat. Pero ang panganib ay laging malapit. Sa klase ng pisikal na pagsasanay, nadapa siya at sumiklab ang sakit sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Nagbiro ang isang kaklase, bukas na ang taunang medikal na eksaminasyon. Nanlamig ang kanyang dugo. Dahil ang katotohanang tinatago ng pagtutuli ay tiyak na mabubunyag. Kung nais niyang mabuhay, kailangan niyang isugal ang lahat sa isang mapanganib na desisyon.